Luka Doncic excited ng magkampiyon sa Lakers. Austin Reaves at Rui Hachimura delikado pa sa Lakers.
Pero kung bago ka pa lang sa aking channel mga idol ay huwag kakalimutan na mag-like at subscribe for more NBA updates. Maraming salamat po.
Para sa ating unang balita mga idol ay patungkol dito sa bagong player ng Lakers. Matapos nga pong maitrade si Luka sa Lakers, kahapon nga po ay dumating na ito sa LA. Pero bago nga po umalis si Luka sa Dallas ay nag-iwan nga po ito ng mensahe sa kanyang mga teammate at sinabi nito na maraming salamat sa lahat. Nagpasalamat nga din po ito sa buong Dallas community. Sinabi niya dito mga idol na gusto niya sanang tapusin ang karir niya dito sa Dallas. At gusto niya nga daw po na bigyan sila ng championship. Buong puso nga daw po siyang nagpapasalamat lalo na sa mga Dallas fans. Nagpost nga po itong si Luka sa X at sinabi nito na maglalaro pa din siya sa same passion, joy at goal na manalo ng kampyonato. Kahit ilang araw na nga po ang nakalipas mula nang maganap ang trade, hindi pa nga din po matanggap ng mga Lakers at Dallas fans ang nangyaring ito. Sa ngayon nga po ay kakailanganin pa ni Luka na mag-adjust dahil maninibago nga po siya sa kanyang mga teammate. Pero mukhang hindi naman ito mahihirapan dahil naging teammate niya na din sa Dallas noon sina Dorian Finney-Smith, Maxi Kleber at Markieff Morris. Anong masasabi nyo dito mga idol? Para naman po sa ating huling balita mga idol ay patungkol dito sa Lakers. Sa pagkakawala nga po ni Anthony Davis sa kanilang koponan ay humina nga po ang kanilang depensa sa ilalim dahil si Anthony Davis nga po ang best defender ng Lakers. Kaya naman nang mawala nga po ito sa kanila ay dito na nga po nanghinayang ang mga Lakers fans dahil isa na nga lang po ang kulang sa kanilang koponan. Yan nga po ay isang sentro at matatawag na sana natin silang championship caliber team. Dahil humina nga po ang interior defense ng Lakers, inaasahan nga daw po na gagawa pa ng move ang general manager ng Lakers na si Rob Pelinka bago matapos ang trade deadline. Aggressive nga daw po ito na kumuha ng isang athletic na sentro na kaya ding maging rim protector. Dahil nga po sa balitang yan ay aasahan natin mga idol na isa kina Austin Reaves o Rui Hachimura ang magiging trade package ng Lakers para makakuha ng isang sentro. Mukhang ang binabanggit na athletic big man ni Rob Pelinka ay itong si Myles Turner. Kung ito nga po ang kukunin nila ay hindi naman po papayag ang Pacers na magpalugi dito. Kaya naman isa nga po kina Austin Reaves at Rui Hachimura ang magiging kapalit nito. Kaya naman wag na tayong magugulat mga idol kung matrade si Hachimura at Reaves ngayong darating na trade deadline. Kung si Anthony Davis nga po na kanilang superstar ay nagawa nilang i-trade, paano na lang kaya itong dalawang player na ito? Kayo ba mga idol? Anong masasabi nyo sa video na ito? I-comment lang yan sa baba at ating babasahin. Paki-like and subscribe po mga idol. Maraming salamat po.